Yan, magandang araw mga ka-D I Y. Mayroon na namang pinaayos sa akin ditong ano, electric fan. Ayan, Fukuda. Meron na rin akong na-repair nito na ano dati. Ano rin, umistock up. Ito sa tingin ko, ganun din yung ano eh. Ganun din yung zero, matigas oh. Ayan, sana nga hindi nila pinilit tong paandarin na masikip yung ano, matigas. Ayan oh, bago pa. Bago pa siya. Testing natin kung ano. Kunan natin ng ano, kung may resistance. Kung may resistance reading to. Ayan, may pag-asa to. Ayan oh, pumapalo. two, three. Ayan. Parang baliktad yung ano ko mga ka-D I Y kasi na front camera yung ginamit ko. Ayan, pumapalo yan, no? Ayan, bumaba. Pag ganyan, ano yan? Walang sira yung walang sira yung thermal fuse. Pati yung ano, pati yung stator nito. Buo. Dahil may nakuha tayong ano, resist, resistance reading. May resistance reading. Ngayon, didiretso tayo dito sa shafting. Tingnan natin. Buti, napansin siguro nila na hirap na umikot. Kaya di na nila ginamit. Ayan, dinala dito sa akin para ayusin. Wala pang ano yan. Wala pang repair. Tanggalin muna natin. Nakalak ba?
Ayan, oh. Sariwa pa yung makina, pero hirap na umandar. Di ko na pala to tinisting dahil na ano ko na matigas yung matigas yung shafting eh. Matigas ikutin. Kaya di ko na sinubukan paandarin. Ang ano na lang dito, sana walang uka pa yung ano para malinis natin. Baklasin muna natin. Ayun, oh. Sariwa pa yung motor. Itong harap yung ano, umistack up. Iwan ko, parang pinatakan yata ng ano to, ang lagkit, oh. Hindi ko alam kung yun yung lubricant niya na ginamit o ano. O, grabe. Ang lagkit. Ah, ang lagkit. Tanggal kagad, oh.
Ewan ko anong lubricant yung ginagamit ng Fukuda. Laging ganyan yung ano nila. Tumitigas kaagad yung shafting. Wala, wala pang gasgas yung ano niya, oh. Shafting. Wala pang gasgas. Pero biglang nag-stack up. Ayan natin yung ano, bushing. Ayan, goods pa naman yung bushing, wala ring tama. Parang yung ano, yung ginamit nila na ano dito, yung nagpapakunat eh. Yung nilalagay nilang lubrication. Ano, wala pang gasgas. Ito, makikita nyo naman, wala pang gasgas din. Tanggal muna natin para matanggal lahat ng dumi. Ay, lumabas. Yan, para malinis talaga. Tanggalin natin yung spacer para malinis natin yung ilalim.
Siguro natakot ka na
Pero kailangan mo magsama. Alam mo yun, meron na akong widow.
Ako? Pero sa'yo ako nagtatrabaho. Paano ako magpapaniwala?
Pwede ka rin niyang maging babae. Tapos pwede ka rin niyang maging widow man.
Walang hiya ka.
Gusto mo bang mapalutang-lutang na lang?
O malayo, mara. Mamili ka kung anong gusto mo. Sa Louie, si Louie na lang iingatan. Patay na kayo.
Kaya matanggal natin yung luma niyang ano,
Hey, Louie!
yung lumang lubrication
Hi, Louie! Welcome!
sa likod.
Mister Steven, pinamimili ko para sa
Yan, langisan natin ng konti. Yan, buuin na natin kaagad. Yan, malambot na. Yan. Yan, pag hinihigpitan talaga to, pag unang higpit, masik masikip talaga yan kasi na-disalign yung ano niyan eh. Yung shafting at saka bushing. Kaya ang ginagawa lang dyan, pokpok lang. Yan, pokpok lang pakunti-unti. Yan, yan, malambot na. Yan naman sa likod. Yan. Subukan natin kung aandar na siya nang hindi hirap. Kung aandar na siyang hindi nahihirapan. Yan, saksak na natin.
Yun. Umandar na nga oh. Naka-on na pala. Ayan. Patay. Sa dalawa, tatlong speed. Yan mga ka-D I Y oh. Andar na siya kaagad. Ganyan lang, linis lang talaga. Ganito rin yung nakaraan na ano eh. Alam ko ganito rin yung sira nun eh. Kuda rin. Yan, buka agad mga ka-D I Y. Ganun lang siya ka, ano. Ganun lang siya kabilis ayusin. Testing natin uli. Yan. Okay na mga ka-D I Y. Linis lang ng bushing. Yan, pag di pinilit talagang paandarin, pag medyo mabagal na yung ikot ng ano, maisasalba pa yung ano, stator. Basta pag bumagal na yung ikot, ano na kaagad, uh, ipaayos. Huwag maglalangis kung madumi yung ano dito, yung sa may bushing. Pag marami alikabok, tas lalangisan, ako, lalong hihigpit lang yan. Lalong kukunat. Kaya kailangan hugutin talaga. Hugutin yung shafting niya para malinis.
Kaya mga ka-D I Y, ayan lang, madali ang ano lang to. Magagamit na naman to. Ganun lang, walang pinalitan, walang ibang, walang sira, kaya walang pinalitan, umandar uli. Linis lang tsaka langis. Ayan, okay na mga ka-D I Y.